Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media, ito pong um, model director na nagngangalang uh, Robby Tarroza. Matindi. <laughs> Matindi ang kanyang banta. Uh, may, meron siyang hinahamon na dapat hamunin. Hmm. At tignan natin kung sino yung magmamatigas dito. Nagngangalang Bobby or Robby Tarroza. Hinahamon niya si Jinggoy Estrada uh, to step down or to resign or he will be exposed. Marami daw alam sa pagkatao ni Jinggoy Estrada etong si uh, Bobby or Robby Tarroza. Sabi lang mga netizens, by the way, ito daw ay inuulan na ngayon ng pagbabanta ng death threat. Uh, Siyempre, kahit, kahit sino naman talaga. Kahit sino na uh, bumabango na daw yung pangalan, kahit sinong tao na mabango ang pangalan at may mga ganitong baho na maglalabasan ay siguradong gagawin ang lahat. 'Diba? Madali na lang yan sa mga katulad ni na Jinggoy Estrada. Madali na lang na ipatumba ang mga ganitong uh, nagbabanta, ang mga ganitong humahamon sa kanila. Sa tingin ko, yan din po ang saloobin ng mga netizens na ilabas mo na. Hmm. Baka sakaling yun na ang maging rason para etong si Jinggoy nga ay mag-resign na ng tuluyan. Bakit kasi nagtiwala pa uli ang taong bayan sa isang katulad ni Jinggoy Estrada? Hindi ko rin talaga maintindihan. Ah. Jinggoy, mag-resign ka na, kundi I will be forced to tell the country about your double life. You are one of the reasons ba't kami naghiwalay. I have all the receipts, dear. Try me. Pareho lang kayo ng ex ko. Baboy. <laughs> Meron daw boylet, etong si Jinggoy na dating B F nga na etong si Robby Tarroza. Inagaw daw ni Jinggoy. At yan po ay kino-confirm uh, na rin ng isang kolumnista na si Ramon Tulfo. Alam niyo naman etong si Ramon Tulfo, no? Marami po yung alam tungkol sa mga um, Duterte at yung mga taong nasa paligid ng mga Duterte katulad ni Jinggoy Estrada. Yun. Yun po ang hamon netong si Robby Tarroza. Kakasaba si Jinggoy? Yan. Yan yung sinasabi natin dati na unti-unti talagang maglalabasan ng marami pang baho ng isang Jinggoy Estrada. Good luck!